Hello mga idol, yan, lugi na naman kami sa pechay mga idol. Yan. So before mga idol, ito yung ating mga pechay dito mga idol. Kalahati lang yung hinarvest natin mula doon hanggang dyan lang po mga idol dahil mura yung presyo, 80 pesos per bag, or yung isang bag po kasi nasa 7 kilos. So 80 pesos yung bili sa atin. Yan, hanggang dyan lang yung harvest natin dahil sobrang hirap din po i-harvest yung pechay sa ganong presyo, 80 pesos, almost 12 pesos ang per kilo. At dito mga idol, pinamigay po natin at the rest is inararo po natin yung mga pechay natin. Dito yung mga pechay natin, oh, na hindi na ano, nabulok na yung mga pechay natin na naararo. Ito pa oh. Yan. So may binigay natin yung iba yung pumupunta dito. The rest po is inararo dahil sobrang dami ng supply ng pechay. Yan yung iba kinain lang din natin. Ang dami ng mga pechay na ano, nalanta ng mga idol. So dito po, sa bagay yung presyo ng isang kilo na pechay na seeds, hindi pa naman natin naubos, is nasa 800 lang. So naka 3,000 lang po tayo dito. Hanggang dyan lang po mga idol, oh. 3,000 pesos yung ating gross income. So may abono po tayo at saka foliar na ginamit, almost same lang din siguro, baka balik kapital lang din dahil hindi naman tayo nagbabayad ng tao dahil may tao tayo dito. Yun nga lang, medyo lugi kasi almost mahigit kalahati pa yung inararo natin na pechay. Yan. Dito din naman mga idol, yan, napabayaan din naman natin kasi sobrang mura pa rin. 100 yung isang bag na 7 kilos na pechay. So hindi na natin nag-effort pa para i-maintain ito siya mga idol kung ganun naman lang yung presyuhan. So kaya marami po siyang uod mga idol, oh. Wala na po tayong application dito. No pesticides apply. Yan. So hindi na natin pinadamuhan dito. Yan kasi gastos pa sa tao natin, kawawa naman yung mga tao natin. Pero nagtanim na po tayo dito ng talong. Ito mga idol yung talong na tinanim natin kasi tatalongan na po natin. So ito yung mga pinagtanim natin na talong. Yan. Kamusta po kayo dyan mga idol sa inyong mga lugar? So please do comment down sa mga mayroong pechay farming dyan na lugi na naman sa presyuhan. So yun ang pinakamasaklap sa ating mga farmers. Ang ginawa po namin after namin na magpechay doon, itong inararo dito sa likod ko po mga idol is nagtanim na naman po ulit tayo dito ng pechay. Ayan, para maswertehan natin yung presyo. Ayan oh. So instead na swerte ng presyo, hindi pa talaga tumaas yung pechay mga idol. Yan. Kaya lugi na naman tayo dito. So one time pa lang tayo nakapag-harvest. So selection na lang tayo dahil may mga uod na. Ito po yung mangyayari kapag wala po kayo mga insecticides na nilalagay para mag-control ng mga uod. Yan. So organic na organic yan. Kaso may fertilizer din tayo yung nilagay. So at least less harmful or good for consumption kasi may mga uod.
Ang nangyari lang din mga idol, ayan, tuloy pa rin tayo syempre sa pagtanim ng pechay. Ito, oh, meron na po to siyang tanim na pechay mga idol. Ayan, hindi pa siya tumubo. So tuloy-tuloy lang, ganyan po talaga sa farming mga idol. Pag mura ang presyuhan, kapag hindi ka nag-stop ng pagtatanim, sana majakpatan mo talaga yung magandang presyuhan. Ayan oh, tumutubo na yung mga pechay natin. Oh. Ito po mga idol, oh, yan, tumutubo na. Yan, pechay na naman ulit yan oh, pechay oh. Yan, yung mga guhit, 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 guhit na yan yung mga idol. Ginaya po natin dito sa guhit-guhit natin oh. Yan. So sa mga gustong humingi ng pechay, punta lang dito sa farm. Hindi na naman namin to i-harvest mga idol para ihatid pa sa bahay nyo or saan ihatid. Punta lang dito mga idol. Yan, pwede pa naman yung ating mga pechay. So wala pong spray po ito sa lahat-lahat mga idol, dahil kung ganun lamang po ang presyo ng pechay, hindi na po tayo mag-effort pang gastusan ito ng abono at the same time kung ano pang mga spray-spray. So nagdamo na rin tayo dito. Yan oh. Ito okay pa ito mga ganito oh, pechay oh. Fresh from the farm, maganda po yan siya mga idol, masarap. Yan, marami oh. Yan, hanggang doon pa mga idol. Yan dito, inatake na ng napakaraming uod. Yan oh. Sige lang, lugi na naman tayo dito. So at least ang effort lang natin dito is ang pagtanim. Yan, andin konting abono. Yan, tanim na lang ulit. Tsaka siyempre may gulay tayo dito. Kakainin, kakainin. Ito yung mga nauna nating talong na nilagay ng mga idol oh. Yan, nakabuelo na talaga siya. Ito ay same batch lang po ng late nating na transfer na talong. Ito po siya oh. Yan, late po natin na transfer yan siya. Ito yung una nating na transfer, kaya nakabuelo na agad siya. Susunod, ito susunod din naman. At saka yan ang mga talong natin na pinagtatanim mga idol. Oh. Yan. So hanggang doon pa yung ating mga talong. Yan, hanggang doon pa siya mga idol. Until doon. Yan. Ito hindi na to, hopeless case na talaga itong ganitong pechay oh. Yan. Iwan ko ba bakit kapag ganito na siya, hindi na siya masarap kainin. Pero ito mga ganito, masarap din naman ito mga ganito yung parang stock niya. Yun nga lang, damage na rin siya oh. Yan. So it's perfect time sana na i-harvest ito. Yun nga lang, mura ang presyo. So pinakamahirap kasi dito is ang harvest sa pechay. The same time, lilinisan mo pa kasi yan siya. So sobrang gaan. Ang 7 kilos sa isang bag is sobrang dami talaga mga idol. So bibili lang po yan siya ng 100 pesos. So okay din naman sana sa ganun lang.
Actually, maganda na yun na presyohan. At least sa 7 kilos, may isang 100 pesos ka na. Ang problem po is almost wala pong buyer sa ganong presyuhan. So hindi na rin siya binibili dahil yung mga buyer is sobrang sandamakmak na ng mga pechay doon sa palengke. Yan. Kaya alanganin din. Kahit mura yung presyo mo, wala pa ring buyer dahil sobrang mura ng presyuhan sa palengke mga idol. Yun yung masaklap. Kasi kung dito, yung 100 pesos ang isang bag, 80 pesos yung isang bag na 7 kilos, naubos na namin harvest hanggang doon mga idol. Kaso even sa market po mga idol, wala pong bumibili dahil sobrang sandamakmak na supply ang meron doon sa market. So ang ending, pinamigay, and then kuha-kuha dyan pang ulam, at inararo na lang namin yung mga natirang pechay doon. Yan. So ganoon talaga sa farming mga idol. Even saan po tayo pumunta, pag sabihin nila na sana bininta nyo sa may market kasi medyo mahal doon ang presyo. Ang problem po kasi mga idol, yung travel mo pa mula sa farm papunta sa market, medyo mabilis po siyang sabihin, pero kapag gawin nyo po as a farmer mismo, mas lalong maiiwanan mo yung farm mo para kapag mag-maintain ka pa ng ibang mong crops, kasi ang gagawin mo lang is magtinda-tinda sa palengke. Pagdating mo sa palengke kasi, paano ka naman makakaginansya? Kasi sobrang mura ka ng presyo at saka sobrang daming supply doon. Almost wala ding bibili sa inyo sa market. Yun po yung medyo masaklap sa farmer. Sa mga nanonood po kasi, sabihin po nila na dapat hinarvest nyo at saka direct na po sa market. Yun. Good talaga yun siya mga idol. Pero pagdating mo kasi sa market, syempre kung na-experience nyo po mga idol, is mahirap pong sabihin kasi pagdating sa market, halimbawa harvestin natin tong pechay ngayon, 100 pesos per kilo dito, eh samantalang per kilo, I mean per bundle, 7 kilos. Harvestin natin to. Sa market kasi isang ganun lang oh, 10 pesos. So wala kang pwesto sa palengke. Pagdating mo doon, kapag i-harvest mo to, sobrang sandamakmak na pechay ang doon ng kalaban mo. Wala ding bibili sa'yo kahit mura yung presyuhan. Yun ang isa pang kinukonsider that dapat na be wise. Kung lugi, hanggang at least dito pala nakata natin yung lugi kaysa sa harvestin natin dito. Effort ng mga tao mo mag-harvest, mag-pack, maglinis, and then gasolina mo pa papuntang palengke. Yan, pagdating doon sa palengke, hindi pa mabili kasi sandamakmak na supply ang meron doon. The same time, pagkahapon nito, medyo mag-start na siyang malanta. Yun, sayang po siya mga idol. At least siguro kung meron ka talaga sariling pwesto sa palengke, pwede mo siyang maibenta doon ng mura. Kaso, marami ka magiging kalaban sa market kasi yung mga nag-aangkat lang din doon, binibenta po nila ng medyo mas mahal-mahal yung pechay para kumita po sila. Kapag binenta nyo po ng mura ang inyong produkto, magkatabi doon, marami kang makakalaban talaga sa market.
Yan, sa ibang lugar kasi, lalo na yung hindi siya nakatry na mag-farmer at saka ang nakasanayan is magtanim, yun is mabilis po nilang sabihin na mabilis lang, dapat bago kayo magtanim may market na kayo. Usually mga idol, ganoon naman talaga mga idol, may market naman talaga. Yun nga lang, kapag oversupply po mga idol, mahirapan po talaga sa market. Ayan. So kagaya ngayon yung talong natin, kakatanim lang natin ng talong. Ang presyuhan po sa market ng talong ngayon, I don't know kung nasa 40, pero ang farm gate price ng talong sa area is nasa 15 pesos per kilo. So for sure, sandamakmak na naman ang supply doon sa market. Yan. May nagsasabi din kasi naman sa comment section natin na dapat magtanim kayo, walang kasabay. E paano mo mamonitor sa buong Pilipinas na wala kang kasabay? Alangan naman iikutin mo yung buong bansa, kahit Region 12 nga lang mga idol, hindi mo talaga yan maiikot para malaman mo kung saan ang may maraming tanim, kung talong ba or whatsoever. Ang technique na lang talaga dyan, tuloy-tuloy na lang yung pagtanim para at least majakpatan mo yung mura na presyo, majakpatan mo rin yung mahal na presyo mga idol. Ayan. So later on, kukuha na rin tayo, pamamigay na lang tayo ng mga pechay dito. Yan, yung iba kasi ilan lang naman kasi makakain dyan ng pechay. Hindi din naman sa fruits kasi na pwede mong imbak. Ito dapat pag harvest bukas makain mo na. At saka siyempre nakakasawa din kung puro pechay talaga ang anuhin, ang uulamin mo araw-araw. You know?